Good morning, good afternoon, at uh, magandang gabi sa North America. Wherever you may be, mga kababayan, isang mainit na pagbati at pangungumusta sa inyong lahat. Palapit na po ng palapit ang eleksyon, mga kababayan, at uh, marami pong mga kaganapan. Lalo na po halo-halo, maingay sa politika, lalo na po itong mga Duterte, mga kababayan. Marami pong mga naglalabasang mga issues against po sa kanila. Ito po yung mga issue na hindi po nailantad noong panahon ng uh, panunungkulan ni dating Pangulong Duterte Digong. Sapagkat tao, takot po ang taong bayan, takot po silang ilabas sa mga ito dahil matitigok sila pag sasabihin mo ang katotohanan or ilabas mo ang katotohanan. Talagang hahantingin ka. Ngayon po, isa-isa na pong naglalabasan ngayon ng katotohanan uh, noong mga panahon ni dating Pangulong Digong na mga pangyayari po, mga injustices na ginawa ng mga Duterte sa mga tao. At uh, isa nga po dyan ngayon itong kaso ni Pulong. At ito na naman, nagsalita na naman ang Vice Presidente, mga kababayan, na tinatago lang daw ng pamahalaang Marcos ang kanilang kabalbalan. Kaya po nila ginagamit ang mga videos na to. Alam niyo mga kababayan, itong si Sara Duterte ngayon, wala na rin sa pag-iisip. At marami pa nga pong lumalabas na mga balibalita dyan at mga videos na nagsasabing ito daw pong si Vice President ay may sayad, mga kababayan. At inamin ni Mon Tulfo na dating malapit sa mga Duterte na certified baliw daw itong si Sara Duterte. Nako, ang sakit mo naman magsalita, Mon Tulfo. <laughs> Mga kababayan, ito po yung mga lumalabas gayon na mga uh, uh, ito pong si Sara Duterte ay isa daw pong certified na baliw. At ito pong video na to na nakuhanan, na alam naman po nating legit po itong video na to na itong si Pulong ay nambubugbog, nananakit sa isang bugaw somewhere in Davao City, mga kababayan. At ito pa, ah, pinapakalat nila ngayon na <laughs> lalabas daw, lalabas na sa kulungan si dating Pangulong Digong Duterte. Pero mga kababayan, huwag po kayong maniwala dyan. Imposible, Senyor Juez, mga kababayan, imposible na makalabas si dating Pangulong Digong sa kulungan very soon. Fake news po yan, huwag po kayong maniwala.
Hindi po ganun kadali, mga kababayan. At uh, one hundred percent, sabihin na po natin one hundred percent, hindi po yan makaka, hindi po yan mananalo. Kahit bayaran mo pa ang pinakamagagaling na abogado dyan, wala, matatalo po yan dahil ang lalakas, mga solid po ang ebidensya laban kay Digong Duterte, mga kababayan. It doesn't matter na po sa I C C kung how he was arrested tong ating Pangulo, kung paano po siya na-ship patungo sa The Hague. It doesn't matter anymore sa I C C, mga kababayan. Kaya ang mahalaga dito, nasa kulungan na ang pinaniniwalaang or akusado, mga kababayan. At uh, naka one point na po ang Marcos <laughs> administration dahil nasa kulungan na yung dating Pangulo. Yan, ang, uh, so one point na po, naka one point na po ang administrasyong Marcos, and we support the administration sa issue po na ito. Ang pagpapa-aresto, pagpa, ang pagkaka-aresto ni dating Pangulong Digong. So, uh, tayo po ay nagpapasalamat sa administrasyon at uh, na-ship na nga sa The Hague si dating Pangulong Digong para po mabigyan ng hustisya ang mga E J K victims. At uh, meron po siyang pagkakataon doon na ipaglaban using his lawyers. At balita nga po na napaka-expensive ang, ang serbisyo ng abogado ni Digong Duterte, mga kababayan. So wala na, mauubos din dyan yung kanyang uh, dinekwat, mga kababayan, yung kan- kanilang mga binulsa. Ngayon, ang mainit po ay ang eleksyon na paparating at ang impeachment ni Sara Duterte. Yan po ang mainit ngayon. Hindi po nakakasiguro si Sara Duterte dahil ang nakaupong Pangulo ay ang Marcos. Kaya alanganin po siya dyan. Pag siya po ay natanggal sa pwesto, hindi na po siya makakatakbo sa twenty twenty-eight. Patay na po ang, ang dream, patay na po ang pangarap ng mga D D S dyan pag hindi na po siya nakatakbo. At posible pang mai-ship din papunta sa The Hague, sa uh, the Netherlands. At posible rin usigin sa Pilipinas dahil sa kanya po mga kaso. Ganun na rin ang kanya mga kapatid, mga kababayan. May mga kaso din po. Yan, nadagdagan na naman po yung kaso ni Pulong. Remember po, kinasuhan po siya, may atraso po sila ni Mans Carpio sa illegal drug trade. Uh, mga issue po sa, uh, tawag po nito sa uh, yung kanya pong natanggap na fifty-one billion pesos in three years nung siya po ang, uh, ang uh, congressman. Dahil nga po malakas siya kay Daddy sa Pangulong Digong Duterte. Marami pong mga kaso at dumagdag pa dyan yung uh, video na lumabas. Sigurado po yan. Sigurado pong uh, Isa-isahin po nila ang mga miyembro ng Du- uh, Duterte family dyan. Mga kababayan, hindi po ito persecution, hindi po ito political persecution, dahil meron naman pong rason kung bakit po nila ginagawa, kung bakit ginagawa ito ng batas sa kanila. Dahil sila ay nagkasala. May dapat ipaliwanag. Si Sara Duterte, yung mga pondo, confidential funds, dapat niyang ipaliwanag yung kanyang kaso sa pagbabanta sa Pangulo. At napakarami pa pong mga kaso. Kaya hindi ko po alam kung talagang uh, okay lang kay V P Sara ang mga bagay-bagay na to. Parang she's taking it lightly. Hindi ko po alam kung normal po to sa kanya. Pero kung ako po yan, ay hindi na po ako makakatulog sa dami ng iniisip. So wala pong uh, kasiguraduhan tong si V P Sara, maaring makulong, maaring mapunta sa The Hague din, madampot ng Interpol. Hindi po natin alam posibleng mangyari. Pero alam ko matatalo po yan. Marami pong mga senador, isang mananalo, ang mga makabayang senador, papasok po sa Senado. Bagong dose. Sana naman mga kababayan, iboto po natin ang mga matitino para po tuluyan ng matanggal si V P Sara at hindi na makatakbo sa twenty twenty-eight. Hindi nakakasiguro si V P Sara, posible pong ipadampot at uh, isend sa The Hague. So napaka-uncertain po ang kanyang hinaharap, mga kababayan. Ipag-pray po natin na uh, magkaroon po ng katahimikan at kapayapaan sa ating bayan. Sana po ma-wipe out ang mga Duterte para po uh, maging uh, tahimik ang ating bayan dahil isa, sila po ang nagpapagulo. That's why we are divided as a nation dahil po sa mga Duterte. Yan po ang totoo, mga kababayan. Fair lang po tayo sa ating comment na to. Ang mga Duterte ang nagpapagulo sa ating bayan. Andyan naman ang mga D D S na walang utak, I am sorry, <laughs> hindi nag-iisip. Andyan po napakaraming D D S na hindi nag-iisip, na sumusuporta po sa isang masamang tao, sa isang masamang pamilya. Hindi ko alam, nagsisimba po sila, pero pumapanig po sila sa isang masamang pamilya. And that is a double standard, mga kababayan. Yan, marami po, marami po sa mga ating mga kababayan. Sorry to say this, but it is a reality. Tayo, tayo nagsisimba, pero yan, sinusumusuporta tayo sa masamang pamilya, sa masamang tao.
Hindi ko po magets kung bakit po ganyan ang kanilang <laughs> katayuan, ang kanilang stand, mga kababayan. Alright, hanggang dito lang po muna mga kababayan. Malapit na pong eleksyon. Please, vote for Makabayan candidates. Alam nyo na kung sino yung mga yon. Uh, andyan po sila para Senador Bam Aquino, David De Angelo, uh, Kiko Pangilinan. Meron po ako sa list, meron po tayong listahan dyan. Basta makabayan. Basta makabayan po, wag po yung mga trapo, wag po yung mga tao ni Duterte, wag pong iboto mga kababayan. Okay, ito lang po muna mga kababayan. Have a good day sa lahat mga kababayan. Ingat-ingat po tayo lagi. Paalam. Bye!